Samantala, suspendido na ang pasok sa lahat ng antas ng klase sa buong Metro Manila ngayong araw, September 22, dahil sa smog formation. Ito ay base sa anunsyo ng mga alkalde ng 17 LGU sa NCR.
MBC Network News.
Posible namang tumagal pa hanggang Disyembre ang nararanasan na mapaminsalang volcanic smog na ibinubuga ng Taal Volcano. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na lalong hindi umaangat ang ibinubugang usok ng Taal kapag malamig ang panahon. Pinag-iingat at pinaghahanda rin ng PHIVOLCS ang mga residente malapit sa Taal sa maaaring pagdulot ng iritasyon sa mga mata, lalamunan at respiratory tract. Sa huling monitoring ng PHIVOLCS, nagluwa ng 4,569 tons ng asupre o SO2 gas emission ang Taal Volcano.
Kapag may thermal inversion tayo or kapag medyo malamig ang panahon, hindi po ito makaangat. Kaya there are times then, depende po sa prevailing wind conditions, pinapadpad po ito sa iba't ibang lugar at ito ang naamoy ng mga tao. Now, yung tanong po kung hanggang kailan to, again, as I've said, as long as nagbubuga ng SO2 yung Taal Volcano, this will be a recurring threat.